Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. 6 na taon na ang nakalipas mula nang magsimula ang isang makulay na kabanata sa kasaysayan ng peace process sa pagitan ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front. Bunga nito ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ang detalye sa report na ito.
Sa temang Defying Boundaries, Empowering Bangsamoro Communities, binigyang diin ng Ministry of the Interior and Local Government ang kahalagahan at kung gaano kalaking tulong ang paggamit ng teknolohiya upang mapabuti ang pagbibigay ng iba't ibang serbisyo publiko sa Bangsamoro Region. Kaya naman isinagawa ng MILG ang kauna-unahang Bangsamoro Digital Summit na nagsisilbing plataporma upang maipakita ang makabagong teknolohiya at digital innovation sa rehiyon, kabilang ang pagpapalakas ng digital infrastructure, pagpapabilis ng serbisyo publiko at pagkonekta ng mga komunidad sa mas modernong pamamaraan. Partikular na tinalakay at ipinresenta ang State of Art and eBOSS Compliance in BARMM, kung saan inilahad ang progreso ng pagsunod ng rehiyon sa Anti-Red Tape Authority at pagsasakatuparan ng Electronic Business One-Stop Shop o eBOSS upang gawing mas mabilis at epektibo ang mga transaksyon ng gobyerno. Kabilang rin ang Accelerating Social Welfare Delivery through the FAST Project ng MSSD na tinalakay ang paggamit ng teknolohiya upang mapabilis at mapabuti ang pagbibigay ng tulong sa mga mamamayang Bangsamoro. Gayon din ang Data-Driven Solutions for Enhanced Public Services. Ito ay ang proyekto ng One Name, One Identity na naglalayong gawing mas sapat ang serbisyo sa pamamagitan ng centralized data system. Tinalakay din ang pagpapalakas ng digital system para sa mas maayos na komunikasyon at operasyon sa buong rehiyon.
To reimagine governance and public service. Guided by his leadership, we are called to build a region where digital transformation becomes the cornerstone of innovation, transparency, and excellence. This summit represents a convergence of diverse minds, bold ideas, and shared aspirations. It is a platform to explore how technology can revolutionize governance, enhance public service delivery, and address the unique challenges of our region.
Ang Digital Bangsamoro Summit ay patunay ng pangako ng BARMM na yakapin ang makabagong teknolohiya bilang tulay sa mas inklusibo at maayos na pamamahala sa Bangsamoro Region. Johan Unayan, BIO News.
Inabangan kagabi ng maraming tao ang official switching on of lights sa BGC. Lalo na ang pyromusical display of fireworks, naglalarong kulay ng berde, pula at puti na sumisimbolo sa kulay ng Bangsamoro ang makikita sa disenyo ng light display sa Bangsamoro Government Center. Kaya sa lahat po ng mga nais pumasyal dito, bukas ito tuwing gabi. Ibinida ng iba't ibang probinsya ng Bangsamoro Region ang makukulay na kultura at mga natatanging produktong Bangsamoro sa pagbubukas ng 2025 Cultural Booth na ibinahagi ng pagdiriwang ng 6th Bangsamoro Foundation Day. Bukod dito, mayroon ding mga samut-saring serbisyong publiko na inihanda para sa mga mamamayang Bangsamoro. Ang detalye sa report ni Johan Onayan.
Mga makukulay na palamuti at mga disenyo ng cultural booth ang kumakatawan at sumasalamin sa bawat probinsya ng Bangsamoro Region ang makikita dito sa paligid ng Office of the Chief Minister Building. Tampok yan sa paggunita ng ika-6 na taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May mga produkto at pagkain, handicrafts at iba pa ang makikita rito.
I am Leonila Tinosa from the province of Maguindanao del Sur, and I would like to welcome you all. Itutour ko po kayo sa aming munting tahanan dito sa loob ng BARMM Complex. So first to start, this is the Putri Mandi. Maguindanao del Sur kasi is very known sa mga Maguindanao delicacies like Putri Mandi, itong kurbata, this one is the tipas, and then we have the panganan sising. At saka itong very known sila sa paggawa ng tinagtag. Originally talaga, ang Maguindanao delicacies came from the municipality of Datu Piang. So kahit saang lugar dito sa Maguindanao, wala kang ibang makikita dito nag-originate ang mga Maguindanao delicacies. Pero aside from the Datu Piang, meron na rin po tayong mga municipalities sa Maguindanao del Sur producing these Maguindanao delicacies. And then everybody knows naman na Maguindanao del Sur is producing the inaul fabric. So I could consider the municipality of General Salipada K. Pendatun, GSKP. They are one of the producer of inaul in Maguindanao del Sur. We have also in Datu Midtimbang, Datu Anggal Midtimbang Municipality, and then from Rajah Buayan.
Ipinagmamalaki naman ng mga taga South Upi ang kanilang kape na ilang beses nang nag-uwi ng karangalan sa rehiyon.
So, we have different tribes, di ba, from Maguindanao. We have the Maguindanaon, the Iranon, and then the Tiruray. So, here in the upper part, ito po yung mga native products ng South Upi.
So, iba naman sila, they're more on the mga tawag ito, native products. And then aside from that, aside from their producing native products, we have also this coffee. Itong coffee na to, ma'am, hindi lang to siya nationwide, internationally ano ito siya. Kasi nanalo ito sa Paris. Second runner-up ito during the contest of the coffee making.
Bukod sa cultural booth, nag-alok din ng libreng serbisyong medikal, legal at social services sa harap ng OCM grounds. Ang selebrasyon ng Bangsamoro Foundation Day ay magtatagal hanggang January 24, kaya't inaanyayahan ng publiko na bisitahin ang mga cultural booth at makisaya sa pagdiriwang ng 6th Bangsamoro Foundation Day. Johan Unayan, BIO News.
Umarangkada ang mga provincial float sa isinagawang Provincial Float Exhibit kasabay pa rin ng paggunita ng ika-6 na taong anibersaryo ng BARMM.
Alas 7 ng umaga nang simula ng Provincial Float Exhibit na nilahukan ng iba't ibang ministries. Nasa pitong floats ang lumahok kung saan kinakatawan nila ang mga probinsya sa Bangsamoro Region. Bawat provincial float ay pinagtulungang likhain ng dalawa hanggang apat na ministry at mga opisina na may sari-sariling estratehiyang isinagawa.
Ang aming team, ang strategies po namin is, so first time namin magawa ng float or float ng Sulu. So ang diskarte namin is nag-search kami sa mga history of the Sulu, kung paano ba sila, paano ba ang culture nila, kung paano ba nila ginagawa yung mga float sa kanila doon sa Sulu. So nagkuha kami ng idea, then sa aming team, dinagdagan lang namin para mas mag-combine yung sa Sulu and Maguindanaon. So, ang dinadala namin na float is to Sulu. Ang tinatawag namin sa float namin is Turugan, which means is Sigil sa Igan in Maguindanaon. So, kumukonekta ito sa BFD na kumbaga ang culture ng Sulu is may pagkakapareha lang din sa culture nating mga Maguindanaon. Kumbaga, yung Sigil sa Igan sa atin is tinatawag nilang Turugan.
Super hirap namin kasi actually ang pagkakaalam ko sa event nito is 21. Hindi pala, kahapon nag-start na po ang parade namin. Tapos bigla po ako na, yung shocking ako kasi nabigla na ako. Akala ko ma-extend pala sa 21. Kaya yun po, sa awa ng Diyos, natuloy rin at natapos namin sa time of 20 in the morning.
Sa pamamagitan nito, mas pinalakas din ang pagkakaisa, pagtutulungan at kooperasyon. Sa gitna man ng mga hamon sa paglikha ng floats, labis ang kasiyahan ng mga lumahok dahil sa ganda ng presentasyon ng mga provincial floats.
So as a first timer to join to this exhibit sa kuwan na to, masasabi ko is sobrang saya and Maganda ang flow ng kuwan na 'to, exhibit na 'to.
Ang masasabi ko po sa provincial exhibit ngayon ay nagpapasalamat ko po sa BARMM, sa OCM, dahil kada yearly kinukuha nila pa ako magiging isang decorator, designer ng exhibit nila this today. Maganda naman ang float namin kanina. Marami namang tao nakagusto sa mga float na exhibit ngayong umaga po.
Oras, pagod at determinasyon ang puhunan ng bawat tao sa likod ng magagarbong floats na ito. Isang representasyon ng mas masigla at mas masagana pang mga taon sa rehiyon. Patunay lamang na tiyak at talagang malikhain at makulay ang kultura at tradisyon ng mga Bangsamoro. Carmina Kamid, BIO News.
At yan po ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, follow at i-share ang official media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Aladin Ido, naghahatid ng balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain Bangsamoro.